Sino nga ba si Regal Mendoza Oliva? Kilala siya noon bilang isa sa mga DDS personalities na madalas nating nakikita sa mga podcast, kasama pa mismo si Baste Duterte. Pero kamakailan, tila nag-iba ang ihip ng hangin matapos maglabas si Regal ng ilang pa-POV na umani ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Si Regal Mendoza Oliva ay isang Cebu-based lawyer at dating public finance officer. Nagsilbi siya bilang city treasurer ng Mandaue sa loob ng 16 na taon, kung saan 11 na taon siyang nagtrabaho sa regular na kapasidad. Noong 2024, nagbitiw siya sa pwesto upang tumakbo sa Kongreso at hamunin si Emery Lolypop Ouano Dizon, ang kasalukuyang kinatawan ng Mandaue City. Ayon kay Regal, si Dizon umano ang nasa likod ng kanyang pagkakalipat sa Navotas City, isang hakbang na itinuturing niyang paraan upang siya ay maisantabi. Mula roon, nagpasya siyang pumasok sa politika upang ipaglaban ang kanyang prinsipyo. Bago nito, 7 taon din siyang nagtrabaho sa Tacloban City Hall bilang Chief of Staff ni dating Mayor Alfredo Romualdez at kalaunan ay naging head ng Licensing Division ng Treasury Office. Isa siyang Silliman University alumna kung saan nagtapos siya ng Political Science 1999 at Masters in Fiscal Administration 2001. Tinapos naman niya ang kanyang law degree sa University of San Carlos at naging abogado noong 2014. Bilang pagkilala sa kanyang dedikasyon, siya rin ang kauna-unahang transgender woman na naging presidente ng Cebu Lady Lawyers Association at kasalukuyang internal vice president ng Zonta Club of Cebu II, isang women's advocacy organization. Balik tayo sa issue ngayon. Kahit pa humingi na siya ng paumanhin sa kanyang nakaraang video post, hindi pa rin tumigil ang ingay sa social media. Marami sa mga dati niyang taga-suporta, lalo na mula sa pro-Duterte community, ang nagsabing nagbago na si Regal at may ilan pa ngang bumansag sa kanya bilang bayaran dahil sa biglaang pag-iba ng kanyang pananaw tungkol sa dating pangulo. Maraming netizens at vloggers ang naglabas ng kani-kanilang opinyon tungkol dito. Ang ilan ay nagpahayag ng pagkadismaya, habang ang iba naman ay nagsabing natural lang ang pagbabago ng pananaw ng isang tao sa paglipas ng panahon.
Ibanagans, meron lang akong napansin, ano, lalong-lalo na dito sa usapin kay Attorney Regal Oliva. Kung matatandaan nyo, siya yung abogado na nagpi-POV sa maraming isyu ng lipunan. And identified natin na supporter siya ng dating Pangulong si Rodrigo Duterte. Kaya lang, nung nagbigay ng point of view si Attorney Regal tungkol sa pagkaka-deny ng interim release ni Pangulong Duterte, hindi nagustuhan ng mga DDS ang POV niya. Importante kasi sa grupo ng mga DDS at ng mga vloggers nila na pare-pareho kayo ng script. At kapag tumaliwas ka dito, ay nako, itatakwil ka nila. Hindi ka na parte ng grupo. Papansin nyo ba na hindi na talaga uso ang katotohanan at logic ngayon sa mga content creators? Nabigyan lang ng platform sa Facebook, sa YouTube o sa TikTok, eh akala mo mga international experts na sila sa batas, di ba? Importante kasi talaga, Ibanagans, na bago tayo mag-click, mag-share, mag-comment, mag-post, eh inaaral din natin yung mga sinasabi natin. Hindi nagmumukha tayong may naratibo lang o kaya nagmumukhang bayaran tulad ng iba dyan.
Insults and derogatory statements won't lead us anywhere. Matalinong Pilipinas, here are my thoughts about Attorney Regal POV's video about PRRD and the ICC issue. A lot of people has been sending me this, so we'll focus more about his apology. But a quick recap. Apparently, the issue was it was against a Duterte perspective, and there's nothing wrong with that, except if majority of your followers are Duterte supporters. You built your foundation on gaining the trust of Duterte supporters, and now suddenly the POV has changed. To sum it all up, basically he just apologized sa video and expressed that he has great respect for Duterte and the Duterte family. He asked forgiveness for the Duterte supporters for he was just educating. Didn't mean to hurt anyone, but also acknowledged that he could have used better words. As per his words, he was trying to educate and express the POV of the ICC. Not the Philippine law, not his own, but the ICC. Pero yun lang, Regal POV ang title. So yeah, overall for me, we should be better. As content creators, this is a good sign that he's taking accountability. I just hope it was all genuine and not because he lost a couple of followers. So yeah, we should be better as Filipinos. No point calling him out like yachts or ano ba derogatory sentences. As Filipinos, as Duterte supporters, we need to be better, less toxic. Just avoid becoming the people who tells you, "Let me educate you." We need to be better. So overall, I hope you'll be better or else, diba?
Naririnig ko ha, in my mind and in my heart, is that she was reacting precisely because ang daming nag-unfollow sa kanya. This was my impression. Ito yung unang-una kong impression na nakuha sa kanya because she appeared desperate. She appeared to be begging. She was asking for understanding kasi hindi daw maganda yung pagkakasabi, hindi daw maganda yung pagka-draft ng kanyang sinasabi. Maybe, pero mali. Kasi unang-una, totoo yun, ginamit niya ang wika ng prosecution. Pero she used it as though it was an established fact. Diba? Ano-ano yung mga yun? When a man's record is one of defiance. Ano pa? When his legacy is marked by thousands of deaths without trial. Take note ha, sinabi niya dun sa kanyang apology ha, na accused. In other words, binabago niya, hindi niya inaamin yung totoo niyang sinabi. Sabi niya, nung siya ay nasa Malacanang, marami ang nakulong ng walang pagkakataong magpaliwanag. Due process that he himself denied to others. So, ang daming nagsasabi, wag na, binlock na nila, hindi na nila pakikinggan, hindi na nila ano. That's it. So, sabi ni Che, it sounds judgmental to me. It is, as a matter of fact. She cannot claim na this was simply an opinion that she begs for our understanding. Panindigan mo, girl, kung yan talaga ang iyong opinion. Hayaan mo kami sa amin.
Parang hindi naman one time lang siya nag-guesting yata doon sa podcast ni Mayor Baste. Bakit iba na ang tono nito ngayon? Ito ba yung mga tamang panahon na ang shift mo eh doon sa pa-lame duck?
Ultimo business sector, di ba?
Nanawagan,
Isang kanilang disgusto. Vlogger ba? Vlogger na si
Oh, si ano to, si Regal Oliva, lawyer sa Cebu.
Oh.
Na-meet natin ito. I have a material I can show you.
Because how can the court be at ease when even his own family, the sitting vice president herself, has publicly denounced the ICC's jurisdiction, when his legacy is marked by thousands of deaths to the law?
It is simply the next step in a due process that he himself once denied to others. Noong siya ang nasa Malacanang, marami ang ikinulong na walang pagkakataong magpaliwanag. Now that the man who built his power on fear must now rely on the very rule of law he once dismissed.
So magkano dahilan?
Sa lahat ng mga shift, it is driven by money or is it already what they truly believed in since day one?
Mas naiintindihan ko yung mga katetet ka-ebo natin na nag-iisip na nabayaran to. Mas naiintindihan ko sila kung gano'n ang tingin nila ngayon dito sa kay Regal, di ba? Kasi kung ganyan pala ang pananaw mo na maraming pinakulong, maraming pinagurgur na hindi dumaan sa anumang due process of law, Bakit kinakailangan mo magpa-endorso?
Due process.
May ganyan ka palang paniniwala. Ano, ginagamit mo, kinakasangkapan mo lang yung popularity ni Tatay Digong? Tapos sa ganyan, sa simpleng argumento sa interim release, eh bigla mong lalasunin yung kaisipan ng taong bayan. Wala akong makuhang salita, nakakagigil, nakakagalit at nakaka-frustrate kasi meron na namang sumulpot na isang mangga.
Another day, another pagbasol. Apology? Wala na. Damage has been done yot. From 1.6 million followers down to 1.4. Magpadayon pa gid na yot. Think before you post lagi. Abogado biya ka, so kahibalo gid ka sa consequences sa imong aksyon. Dili na moingon ka nga mangita pa ka og kuan, rason din ha, kay tungod daw sa imong reason din ha. Think before you post. Ako man ako unfollow, kamo diha. Unfollow na. Regal POV. I-search na ninyo.
Tingnan niyo mga boss, si Atty. Regal Mendoza, inabot ng matinding gaba. <laughs> Tingnan niyo yung followers, from 1.8 down to 1.4. <laughs> Baka mag 1 point na lang yan. Die! Ganon kasulit ang mga Duterte supporter. Kaya huwag kang ganyan, boy.
At kamakailan nga naglabas ng video itong si Regal Oliva na ikinagulat ng maraming taga-suporta ni Rodrigo Duterte sapagkat tila nagbago siya ng posisyon ukol sa sitwasyon ni Rodrigo Duterte sa ICC. Ngayon ay sinasabi na niya na parang deserve ni Rodrigo Duterte na he will be tried and prosecuted in the ICC, that he deserved na hindi na pagbigyan yung kanyang request for interim release. In my opinion, si Rodrigo Duterte as early as March, he was actually kidnapped and he was not legally arrested. The UK ambassador of the Philippines addressed this issue at nagsabi siya sa kanyang Facebook post, si Teddy Locsin Jr., na si Rodrigo Duterte nga ay kinidnap, hindi daw legal na inaresto. Going back to this position taken by Regal Oliva, the best argument I have against the arguments of Regal Oliva is himself. Yung mga argumento niya noon, ito rin ang gagamitin laban sa kanya. Ito malinaw na malinaw that he has made a 180-degree turn. I think the position that taken by Regal Oliva is the highest demonstration of hypocrisy. Kung siya ay naniniwala na itong si Rodrigo Duterte ay isang kriminal at dapat siyang pinoprosecute sa ICC, eh bakit hihingi ka ng suporta doon sa matanda? Ngayon ay sasabihin mo, ikaw ay opposed doon sa kanyang mga polisiya. I mean, come on, what's wrong with you? Pagkat hindi mo na siya pakikinabangan, all of a sudden you will change your position, you will change your opinion on the man whose support you actively sought when you ran for a seat in Congress in 2025. That's a terrible thing to do. This is why many people are disappointed with the Regal Oliva.
Guys, ako lang ba nakapansin na si Attorney Regal Oliva, eh parang inuuto lang ulit yung mga Duterte supporters? Kasi feeling ko, alam naman niya eh, nag-gullible yung mga Duterte supporters. Kasi mismo si Attorney Panelo, di ba, sa isa sa mga interview niya, inamin na parang hindi daw mga nakapag-aral itong mga <laughs> Duterte supporters, mga blind followers nga daw po eh. Tapos itong mga content, yung sa content po niya na ICC, di ba, ang dami pong bumanat sa kanya doon, eh parang she implies na ayaw niya po kay Sara Duterte, no? Kaya nakakapagtaka na gagawa siya ng mga ganitong content para magbalik ulit yung mga Duterte supporters, no? Siguro kinabahan siya kasi from 1.7 million followers, naging 1.4 million followers na lang. Pero yun ang nakakalungkot doon kasi alam natin na matalino to si Regal Oliva eh. So, Possibly, ayaw niya sa mga bobong kagaya ni Sara Duterte. And yet, nagpe-pretend siya na meron siyang kakampi na Duterte kasi para lang sa mga followers. Yun ang tingin ko ah. Ewan ko po sa inyo, pero ganun ang tingin ko eh. Kasi kung meron talagang ebidensya si Regal Oliva against Martin Romualdez, I dare her, no, her, na pumunta sa ICI, sa Independent Commission on Infrastructure, para ipresenta ang ebidensya kasi wala pa nga po ebidensya against Martin Romualdez, eh, di ba? Alright, once again, balita at kaalaman. Let's do this again next
Biglang kambyo itong si Attorney Regal Oliva. Kung nung isang araw ang kanyang inaatake sa kanyang POV ay si Tatay Digong, o siya ay nawalan ng 300,000 na followers, o siya ay naglabas ng apology, o ngayon naman inaatake itong si former Speaker Martin Romualdez. Ah. O, pero ang tanong, may maniniwala pa ba sa kanya? Kasi buking na eh. Nalaman na ng mga DDS kung ano yung tunay na nararamdaman mo tungkol kay Tatay Digong at yung kanyang ginawa nung panahon niya. Yung kawalan ng due process, yung libo-libong namatay, yung justice na hinihingi ng mga biktima, it showed doon sa iyong video kay Digong na yung nararamdaman mo ay pareho lang din ang nararamdaman namin na humahanap ng hustisya para sa mga namatay nung EJK era ni Digong Duterte. O, pero ngayon, tila ba bumabawi, kumaga, he is trying to show na hindi ako bayad ni Martin Romualdez. Parang ganun yung inaano niya dito. Kaya si Martin Romualdez yung kanyang inaatake o dahil siya ay napagbibintangan na nabayaran. Di ba? Pero ako, personally, tingin ko baka yun lang talaga yung saloobin nitong si Regal Oliva. Baka yun talaga yung kanyang nararamdaman towards Digong. Di ba? Kahit gaano niya itago, siguro naghahanap siya ng audience, gusto niya yung DDS na audience, nagpapanggap siya, pero deep down inside, he is anti-Duterte. Yun yung pakiramdam ko dyan. At ngayon, dahil na-buking, oh, yun, tumitira siya kay Martin, which is yung very obvious na pwede niyang tirahin para ipakita sa mga DDS na ang loyalty niya ay sa kanila. Pero yun nga problema, buking ka na. Buking ka na sa iyong political stand and sa Mandaue, pinag-uusapan na din kung ano mang yung mga issues na lumabas sa iyo before sa Mandaue and sa Leyte. O, pero para sa akin, itong si Attorney Regal, tama naman yung sinabi niya doon sa video niya kay Duterte. O pero magpakatotoo ka, yun lang yun. Kung ano yung nararamdaman mo kung ikaw ay anti-Duterte, di ba? Huwag ka na magpanggap kasi lalabas at lalabas at nawala na yung tiwala sa kanya nung mga DDS base at DDS vloggers who are very happy to pile on Regal Oliva. O kasi nawalan sila ng kakompetensya eh. O kaya wala na, sira na, sira, wala nang naniniwala. Kaya
POV. Alam mo yung dati mong pinanindigan, tapos ngayon, ikaw mismo ang sumira? Ganyan yung energy ng ilang nagpa-pretend na neutral, pero obvious naman na tumalon sa kabilang bangka dahil trending na. Noon, buong linya. Dili ni genocide, dili ni ethnic cleansing. Kay sindikato ang target, dili civilian. Ngayon, a man who built his power on fear must now rely on the rule of law. Ang bilis, no? Parang nag-shift ka ng moral compass habang nag-scroll sa comment section. Noon sinabi mo pa, ang Pilipinas dili na member sa ICC, buhi pa ang justice system. Ngayon biglang, the ICC does not kneel before the power. Girl, make it make sense. Hindi mo pwedeng sabihin walang jurisdiction kahapon. Tapos ngayon, ikaw na mismo ang ICC moral spokesperson? <laughs> Noon, ikaw pa nagturo. The Philippines prosecuted its own rogue cops. Ngayon, thousands of deaths without trial? Wow, parang ikaw na rin ang evidence. You used to lecture people about rule of jurisdiction. Ngayon, lecture na about rule of drama. At eto pa, noon ang point mo, ICC is political. Ngayon sinabi mo, ICC is lawful, meticulous, patient. So alin ba talaga, te? Political ba o poetic? Baka depende kung anong angle ka magandang ilighting. Ang problema kasi may mga taong hindi tumanda sa prinsipyo. When it's convenient, defender. When it's viral, philosopher. When it's safe, prosecutor. At kapag may views biglang, another day, another POV. Hindi yan principle.
That's performance. Hindi mo kailangan maging loyal sa tao, pero sana loyal ka sa sarili mong sinabi. Kasi kung binabaliktad mo ngayon ang argumento mo dati, ibig sabihin, hindi ka nag-isip noon o hindi ka totoo ngayon. Either way, parehong nakakahiya. Kaya next time, bago mo ulitin yung linya mong "The law does not kneel before the power," siguraduhin mong hindi rin luluhod ang consistency mo sa trending algorithm. Hindi mo pwedeng gamitin ang batas bilang makeup sa mukha ng pagkasipsip. Kasi kahit anong filter, lumalabas pa rin ang hypocrisy. So yes, another day, another contradiction. Pero sa totoo lang, hindi mo kailangan magpa-dramatic. Kasi sa script mo mismo, ikaw na ang ebidensya ng sariling pagbabaliktad. And that, my dear, is what we call the law according to clout.
Sa dulo ng lahat ng ito, isa lang ang malinaw. Hindi mo mababawi ang mga salitang binitiwan mo. Pero gaya ng sinasabi ng marami, ang pagkakamali ay hindi sukatan ng pagkatao, kundi isang paalala na kahit ang pinakamalakas na tinig ay pwedeng magbago kapag nakatagpo ng bagong katotohanan. Maaari tayong magkaiba ng pananaw, pero sa huli, respeto pa rin ang dapat manaig. Dahil sa mundo ng politika at opinyon, ang tunay na laban ay hindi kung sino ang tama, kundi kung sino ang marunong makinig, umunawa at magpatawad.